Okay, ano ito? Timberland. Mga branded din to ng mga relo. Ayan, 920 ang battery. Magkakaiba ang size ng mga battery or number. Bali, kahit na medyo kamahalan, mga pang 1 year naman. Naman tama talaga, oh. Ito, isa ito. Galing ako Cubao. Kasi may pa-order ako niyan. Mamaya babalik. Madalang kasi ito. Ayun. Ang battery mo. Ayan. Ano ba yan? May lumalagabog na naman dyan ah. Huwag niyo lakasan, makaka-copyright ako. <laughs> Ayan, okay, umandar. Timberland. Hina lang.
May second pa kuya.
Sige.
Sayang yung sa SM. Wala silang tester.
Bakit wala silang tester?
Nagpalit lang sila. Tapos, dahil nabuksan na, hindi umandar.
Hindi masarado.
Hindi. Siningil pa rin sila.
Hello? Okay. Oh, umaandar na nga ito. Di ba pinagtapat natin kanina?
Oo.
Oh, ayan oh.
Gumalaw na.
Oh, gumalaw na. Naka 3 minutes na siya. Sige. Ito muna. Guess Waterproof. Ano di ikot. Dati nag-aanuhan kayo dun, di ba? Yung parang bulalo. Meron pa rin yun?
Oo, meron pa rin.
Ayan. Ayan oh. Talagang, ayan oh. Bibili sana ako ng piraso lang eh. Pero isang pad na binili ko. Yeah. Uy. Yun.
Sa mga ano mo lang yon, mga lalagyan mo lang yon. Punasan natin ng glass nito. Medyo blurred.
Oh, malamig. Magkano ba yan?
Oh. Anong nangyari nito? Yan.
Okay na?
Okay na. Nilinisan ko yung glass, oh, luminaw, oh. Oh. May parang moist sa loob eh. Parang blurb siya. 3:40. Ngayon ang petsa ay 24. Yan, okay na. Okay, umandar na. Sarado na natin to. Okay. Okay na rin to. Ito na lang. MK Michael Kors.
Sino eh? Alala. Peke marami. Malalaman. Paano malalaman pala, kuya?
Nang, hindi, sa mga model, nakikita ko siyempre sa mga kuha namin na ano.
Sa mga model?
Pero yung mga makina niya, ganun pa rin. Style. Ayan. Dami na nga gasgas eh. Protection yan eh. Kasi pag basa-basa ng kamay mo,
Oo, papasukan.
halimbawa, maghugas, kahit maghugas lang.
Eh?
Lakas nun eh.
Okay. Ito isasarado.
Ay, natanggal lang kuya eh.
Oo, sasarado lang ito. Okay, baon na. Makaano na. Itong isa na lang. Ito yung nagkatanggal-tanggal. Parang mapapaaga yata tag-init ngayon ah.
Ha?
Parang mapapaaga at tag-init.
Mapapaga ang?
Tag-init.
Oo nga eh.
Summer.
Iba na ang ano no? Iba na ang init ngayon.
Kaya ang camera nito nagbablurb. Pero hindi. Pero, oo, pero tuloy-tuloy ang ano niya.
Ah, sa'yo? Baka yung sa ano?
Ilan itong mga natanggal na to? 1, 2, 3, 4. Ayan mo, nagkulay green, oh.
Ha?
Nagkulay green.
Pag hindi ginagamit kuya, pwedeng iangat yung ano?
Huwag, pabayaan mo lang.
Ay, ganun.
Oo, ganun din yun. Konsumo din yun.
Ah,
Ayun, ito, isa, hindi umaandar. Nag-leak ang ano nito.
mahirap. Pwede iwan ko na lang muna yan.
Titingnan ko kung anong kuan. Baka bumigay ang circuit block nito.